Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Yamaha Mio Soul i one two five ay bibigyan ko kayo ng tips na huwag itong gawin sa axle drive sa inyong scooter, no. Ito ang nangyari sa kanyang motor guys, ay unti-unting nasira ang spline ng kanyang rear axle.
Okay.
Paano ba nangyayari ang ganitong senaryo? Habang tumatagal na paikot na paikot ang ating axle drive sa ating gulong, ay unti-unting kinakain ng kalawang ang kanyang axle. Ang resulta, grabe ang gewang ng kanyang gulong guys. Kapag pinasok mo ang axle na ito sa gitna ng kanyang gulong o spline, ito ang nangyayari guys. Sobrang alog. Akala mo bearing ang sira pero hindi pala. Yun pala ay ang kanyang spline. At spline ng ating axle ay nagkaroon na siya ng clearance. So kapag nagkaroon na siya ng clearance, automatic, apektado na ang ikot ng ating gulong. Gumegewang-gewang siya. Ang suspect o dahilan kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo, syempre guys, ang kinabit na bearing ay walang takip, no? Or di kaya tinanggalan ng takip. Dapat ito po ay sealed bearing. So kapag nakasealed yan, automatic walang grasa na titilapon sa ating axle. At yung dumiis na sa loob lang ng ating bearing nakaikot o yung grasa, no? So kapag open yan, maaring titilapon ang lahat ng grasa papunta sa ating axle. Kaya nagkaroon ng ganyang senaryo. Unti-unting kinain ng kalawang ang ating axle o spline ng kanyang axle guys. Lahat ng bearing ng ating transmission guys, ito lang ang sixty-two twenty-two ang nakasealed bearing, no? Kasi po pabor po siya sa mga dumi na maaaring pumasok sa ating transmission. So meron po yung oil seal, no, after ng bearing na yan.
Okay.
Pero dapat po yan po ay sealed. Para protektado po ang ating bearing guys, maiwasan makapasok yung mga dumi. At the same time, yung grasa guys ay hindi tumitalapon sa ating spline ng ating axle, na siyang dahilan kung bakit kinalawang ito at unti-unting kinakain ang spline ng ating axle. So kapag kinain ng spline, automatic apektado din ang spline ng ating gulong, kaya nagkaroon siya ng pag-alog sa loob ng ating, uh, gulong guys. So parang bearing din ang sira pero hindi talaga siya bearing. Ito yung dahilan, yung bearing na ito. So dapat po close yan. Huwag kayong magkabit niyan. Kapag nakita kayo na kinabit ng mekaniko yan, i-advise nyo na huwag tanggalin ang takip or di kaya huwag magkabit ng bearing na naka-open siya, no. Palitan nyo ng bearing na naka-seal talaga guys.
Okay.
Ito yung position sa loob ng ating transmission. So nauna yung bearing. Pagkatapos ng bearing guys, meron siyang oil seal para hindi makapa-, maka-penetrate yung oil sa labas, yung gear oil natin. At the same time, protektado ang ating bearing, wala makapasok na dumi sa loob ng ating transmission.
So yan po ang posisyon niya sa loob ng ating transmission guys. You know, kapag bukas yung bearing na kinabit nyo, yung grasa unti-unting titilapon sa ating spline, na siyang dahilan kung bakit kinakalawang at nasisira ang ating spline. So halimbawa itong bearing kinabit nyo guys, ito yung magiging senaryo. So kapag umiikot ang ating bearing na yan, so unti-unti din titilapon ang ating grasa. At nagiging dahilan kung bakit nagkaroon ng problema sa ating spline. Grasa plus pasukan ng tubig ang ating gulong plus metal, ang magiging resulta, kalawang. So yun guys, yun ang dahilan kung bakit unti-unting nawawala yung spline ng ating rear axle drive. So tips ko yan sa inyo guys, no, na huwag itong ikabit. Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Right, set, God bless.